Kasi napapanood kayo online, then ito, it's real na, kumbaga, nag-sign na ng contract, part na kayo ng Luxe. Ano yung feeling una? Start with Vrix, isa-isa na lang.
Go. And yung feeling ko, actually, it's unreal. Parang ano, parang nagla-live pa din kami. Kasi everything happens spontaneously. Tapos nung nakarating kami dito, with the help of Ma'am Ana, thank you so much po. Sobrang salamat. Tapos, alam mo yung, natutuwa kami, we're enjoying what we're doing. Tapos, nagkataon na, nagkaroon kami ng pagkakataon na mapansin. Tapos, eto, nagkaroon kami ng work for something that we are actually using. So, nakakatuwa. Nakakataba ng puso.
For Christian.
It feels so, ano, nakakagulat. Hindi ko po talaga in-expect lahat ng to. Sobrang nag-goosebumps po ako and sobrang thankful talaga ako kay Miss Ana na pinagkatiwalaan niya po kami sa brand na to.
Ako na sunod.
Yun lang.
Ay, chismisan pa kami. Ako yung feeling ko, sobra akong ano, no, overwhelmed. Tsaka syempre, sobra akong thankful kay Madam Ana Magkawas kasi parang dati napapanood ko lang to, sa TV. Tas ngayon ako na yung nag-open. Woo! Cheers! Ayan, sobrang happy ko talaga. Tsaka sobrang grabe, pag-alagang Luxe talaga. Especially si Miss Ana, sobrang genuine niya. Nag-usap-usap na kami kanina, sobrang genuine Miss Ana, sobrang bait. Off-cam, may camera, ganun. Kaya sobra akong, ayun, yung ganun naramdaman ko na overwhelmed.
At saka naalala mo, last time, yung unang pagkikita namin, dito din, sa Sheraton, dito rin mismo sa hall na to, launching ni Zeinab, yung contract signing renewal ni Zeinab. So dito kami unang nagkita. Na-witness mo yung moment na yun with Zeinab, and now, ikaw na yung nandito sa stage na nilo-launch, di ba?
Yes po. Sobrang thankful po talaga. How about you, Chong?
Siyempre, first of all, I'm very grateful and na-overwhelm ako sa nangyayari kasi this was very unexpected, yung pagbuo ng Team Bardagulan and it opened lot doors and opportunities, but it was never planned. Very genuine yung naging samahan, and now andito kami sa Luxe Family, naging parte kami, and we're more than blessed dahil pinagkaloob sa amin yung trust, binigay sa amin yung trust, and ang isa lang yung masasabi ko is, itong trust na to, pangangalagaan namin at pagbubutihan pa namin. And grateful din ako kay Miss Ana for giving us the platform, this opportunity, Miss Ana. Kasi, I was never used to this, but, gave me this. And I'm grateful. Pati din sila Perlas, Christian, Vrix, and a lot more. Marami po kayo natulungan. So yun. Thank you so much.
Thank you. And then, may I po, paano po nag-start na kumbaga ipasok sila sa family ng Luxe?
Yeah, actually, nung una hindi ko talaga sila kilala. Until dumadaan na sila sa FYP ko on TikTok. Kasi madalas talaga ako mag-browse on TikTok. Tapos, parang naku-curious na din ako sa kanila. And then, unti-unti, may mga fans na nagtatag sa akin. Tapos, meron akong friend na, kasi in-stalk ko si Perlas. Si Perlas talaga yung unang in-stalk ko sa kanila. Until, meron akong friend na nakilala na common friend naming dalawa. So sabi ko, i-ano mo naman ako kay Perlas, pakilala mo naman ako kay Perlas. Baka wala pa siyang brand, baka gusto niya sa Luxe. Baka open siya. And then yun nga, pumayag naman si Perlas makipagkita. Kasi sabi ko, mag-meet muna kami. Kausapin ko muna siya kasi, again, syempre, I want to hear from her muna kung okay ba sa kanya yung produkto before she endorse. Kasi yun naman talaga yung gusto ko, galing sa kanila mismo, na yung experience nila dun sa product, yun yung ilalabas nila sa mga tao. And yun na, nagdire-diretso na. Tapos, umattend kami ng GMA Gala, sinama ko si Perlas. And yung pagkaka-involve ni Christian, ni Cholo, tsaka ni Vrix, eto, unexpected din talaga. Sobrang bilis ng mga pangyayari na hindi alam ni... At first, tinanong ko si Perlas, sabi ko, pwede ko bang makuha yung number ni Christian? Kasi na-meet ko si... Ay, sino yung na-meet natin sa gala? Si Cholo pala yung na-meet namin sa gala. Pero before that pa, parang before that, yun, hiningi ko na yung number ni Christian. Tapos, until, yun, nakausap ko yung manager niya. And nagkataon na under Cornerstone din pala si Cholo. So, hindi na ako nahirapan. Kaya, yun, sabay ko na sila na parang nagkaroon ng deal with them. And yung pagkakapasok naman ni Vrix, eto, sobrang biglaan din, 'di ba? Kaya nakakatuwa. Pero sabi ko nga, matagal na kaming magkakilala ni Vrix kasi sa TikTok may mga events na nagkikita na kami. Tapos napapakilala siya sa akin kasi nga magaling siyang mag-live selling. So ito yung first time na sabi ko, Vrix, gawin nating sikreto. Para kasi gusto ko, ma-surprise ang lahat. And it turned out na na-surprise naman kayong lahat.
Thank you.
Ayun. Another question from Mr. Alan Sancon from StarsPhotog. Go ahead, sir.
Hello po. Congratulations everyone. Congratulations, Miss Anna. Marami na namang Luxe Slim family na nadagdag. So tanong ko lang, Miss Anna, parang sa lahat ng launching nandun ako, di ba? Lagi mga big celebrities, Vice Ganda. This time, why you choose vloggers, yung mga TikTokers, to be part ng Luxe Slim naman ngayon, Luxe Skin?
Okay. Honestly, na-amaze talaga ako dun sa Team Bardagulan, yung buong Team Bardagulan. Pag nakikita ko sila na nagla-live sila, parang sabi ko, grabe yung viewers ng mga to, oh. Parang, anong ginagawa nila? Yun lang. Kaya sabi ko kanina dun sa post ko, ano bang meron sa Team Bardagulan? Bakit niyo sila sobrang minahal? And nakakatuwa lang kasi na makita na ganun yung support ng mga tao sa kanila, di ba? Na sila mga totoong tao, nag-entertain lang naman sila ng mga viewers para makawala ng stress, di ba? And somehow, kahit ako, nawawala din yung stress ko sa kanila kapag napapanood ko sila. And this time, bihira kasi yung ganito, na yung mga small influencers na bibigyan ng chance na ma-launch ng ganito, di ba? Bibihira kasi yon. So sabi ko, I want them to give kung ano yung binibigay ko din sa iba. Gusto kong maranasan din nila because sa tingin ko, deserve naman ng mga batang to yon. Kasi na-feel ko naman, like, nung magkasama kami ni Perlas, ayan, so unang live namin, unang pagkikita namin, in-invite ko siya sa bahay. And yung pagkakausap ko, nung nakausap ko sina Cholo, sina Christian, and si Vrix. So, itong mga batang to na ang daming nagmamahal sa kanila at sumusuporta, for sure, mas matutuwa yung mga fans nila na makita sila na ganitong eksena, na binigyan din sila ng alam mo yun, ng parang moment, di ba? Yung moment nila.
Thank you, Miss Anna. May follow-up lang ako. Kasi dahil showbiz vloggers kami, lagyan natin ng konting showbiz yung question dito. Kasi parang nagulat kami kanina nung pagpasok ni Vrix, yung dala-dala niya yung flowers, kala namin kay Perlas niya ibibigay. Pero nagulat kami bakit kay Christian niya ibinigay. Siyempre, we want an answer, di ba? Para hindi naman din kami curious why it happened. Is there something with the two of you? May <laughs> ganon, di ba?
There is, ano po, tawag dito, kasi yung group namin sobrang close. And right now, si Christian is super close, super, super close with me at the moment. <laughs> Yeah, somehow. So, sa kanya ko inano kasi feeling ko long overdue na na kailangan niya makareceive ng flower.
Yeah.
Reaction mo, Christian.
Reaction naman, Christian.
Nagulat ka, di ba? Nagulat ka din. Nakala mo
Sobrang nagulat ako, hindi ko po siya in-expect. Kasi parang lately lang, may pahint-hint siya ng ganyan-ganyan sa akin. Ayun. Totoo nga.
<laughs> Di ba na-offend si Perlas nung hindi sa'yo binigay yung flowers?
Hindi naman po ako na-offend. Kasi alam ko rin naman po yung ano sa kanila dalawa.
<laughs> Ano yung alam mo? <laughs>
So, hindi po ako na-offend kasi binigyan naman ako ni Madam Anna.
Okay.
Kaya, ayan po, masaya po ako.
Okay, thank you. And congratulations being a part ng Luxe Slim and Luxe Skin. Thank you.
Thank you so much po.
Salamat po.
Ayan, another question this time from